Hello guys! Ito po, isa na naman pong video ang ipakikita ko sa inyo. Ito po ang mga ginagamit ko sa aking paggagamot. Yan po mga guys, panoorin niyo po. Yan po yung mga langis o aking panghilot sa aking mga pasyente. Kung ano man ho ang nararamdaman, ginagamit ko po yan. Lalo po dun sa mga nababalian mga guys, yan po ang aking mga ginagamit. Yan po yung may isa ang mata, dalawa ang mata, apat ang mata na mga pinakikita ko po sa video. Kalahok po niyan ay yung mga mutya. Mga guys, kung ano-ano pong mutya. May mutya ng tubig, may mutya ng lupa, may mutya ng hangin, may mutya ng apoy, may mutya ng kalikasan, mutya sa ilog. Sari-sari pong mutya, may mga nakalagay po dyan. <clears throat> Yung mga bagay po na mutya na nakabatad, na pwedeng ibatad sa langis. Yan po. Makikita nyo po. Ayan po, isa-isahin ko sa inyo mga guys. Itong isa pong ito mga guys, yan po yung aking langis dun sa walang mata. Yan po. Ipon-ipon ko po yan. Yan, yan. Tingnan nyo po, ipinantutuyong ko po yan o isinasalin ko dun sa aking mga gamutan mga guys. Yan, masdan nyo po. Tingnan nyo po. Ganun din po itong aking garapa. Ito po. Yan. Yan po ang aking round. Tingnan nyo po. Oh. Isa po sa gamit ko sa gamutan. Yan. Marami po itong dalang round ko itong garapa. Yan. Punong-puno po ng mga orasyon at kung ano-ano pang nakalagay dyan. Ayan, ayan po. Tingnan nyo po, masdan nyo po. Mga guys, makikita nyo po. Ayan, pinakita ko po yung mga gamit ko sa inyo. Ganun din po guys. Itong akin yan, ito, makikita po niyo po. Ayan po. Makikita po kayo rito mga guys. Ayan na nakapula sa ilalim ng aking gamutan. Yan, oh. Yan, ayan. Yan yung mga mutya. Nakikita niyo po na nakabatad. Ayan. Ayan, mutya ng apoy. Ayan, makikita niyo po. Tingnan niyo po mga guys. Ayan. Sari-sari po yan mga nakalagay kong mutya niyan nandyan. Ayan. Ito naman po yung langis ng dalawang mata nakalagay. Pero may mga nakalagay pong mutya yan. Ayan, masdan niyo po mga guys. Ayan po. Ganun din po itong isang ito mga guys. Ito. Tingnan niyo po mga guys. Yan. Ito rin po ay kakaiba. Itong isang aking panghilot na ito at ginagamit ko sa pag ako'y nagtitherapy. Yan, sa mga nabalian. Ito po'y purong-purong ang nakalagay naman ay Luyang itim. Yan po. Luyang itim po yan kung makikita nyo. Ayan po. Masdan nyo po mga guys. Tadtad rin po yan ng mutya. Ayan. Tingnan nyo po. Hindi lang po basta langis. Ito po yung ang nakalagay naman pong langis ay yung mga binanggit ko sa inyo. Lahat po meron. Pinagmix ko po siya. Ayan. Ayan po. Ayan. Itim na luya. Kasama po yung mga katawan. Dahon. Purong-puro po ito. Yung mga nakikita mo ibang kaibabaw niyan mga guys. Yan yung mga nakalagay kong mga mutya. Ayan po. Ganyan po ang aking gamit. Ayan. Napaka iba mga guys. Ayan po. At ito po mga guys din, isa pa. Ito naman po yung isa ko pang gamit mga guys. Yan, ayan o, ang dami. Yan. May kanya-kanya po silang mga kategory mga guys. Katulad po nito mga guys. Masdan niyo po. Yan. Ito naman po kung ano-anong uri ng halaman ang nakalagay. Nakamix din po rito yung walang mata, yung dalawang mata, yung apat ang mata. Nakamix po dyan yung mga pinakikita ko sa video. Yan po. Ito naman po ay mix. Round din po ito. Ito. Tadtad ng orasyon. Tadtad din po ito ng mga kung ano-ano nga po mga panggamutan mula halamang gamot. Napakarami po niyan. Ugat, dahon, balat, yan. At mga mutya mga guys, mga orasyon. Ito po. Ito yung kalimitan ko pong nagagamit mga guys. Yan, tingnan niyo po. Hanggang sa muli po mga guys. Panoorin niyo po ulit mga susunod kong mga video at marami pa po akong i-upload. Ayan, kita niyo po. Ayan. Meron po tayong lima. Lima na category na ginagamit sa aking gamutan. Ayan. Siguro po nakita ninyo na lahat. Ayan. Hanggang sa muli po mga guys.